Nakikita niyo ba to? Kala niyo itlog, pero balot to. Bali, pumunta ako sa tindahan ng Pinoy para bumili ng balot. At ngayon, gagawan ko siya ng recipe para dito sa ating balot. Para maiba naman. Kaya tara!
Unang ginawa ko ay pinakuluan ko lang muna yung balot kasi hilaw pa nung nabili ko sa tindahan ng Pinoy. Pero ito ay galing sa Vietnam at hindi sa Pinas. So nga lang, bigla akong naalala na kailangan ko pala ng sili. Kaya agad akong pumunta sa supermarket para bumili ng sili. Medyo may kamahalan yung sili dito, mahigit $1 yung bawat piraso. At kung i-convert mo sa peso, ay tumataginting rin na 46 pesos bawat isa. Bumili rin pala ako ng cheese para na rin sa ibang lulutuin ko, pero di kasama yan sa video. Karaniwan sa supermarket dito ay self-service. Ibig sabihin, ikaw mismo ang magpa-punch ng mga pinamili mo sa QR scanner. At ikaw mismo ang maglalagay sa dala mong eco bag or pwede ka naman bumili ng paper bag. Bawal kasi dito yung plastic, katulad ng kaibigan mo, Char. Ayun na nga, naluto ko na yung binili kong balot. At oras na para simulan ang aking balot recipe. Siyempre, binalatan ko muna yung balot kasi hindi naman kasali yung balat sa aking recipe. Nagtataka lang ako dito sa balot na to kasi kadalasan yung balot, di ba, masabaw. Pero itong isa, walang sabaw. Ito naman isa, kukunti lang yung sabaw. Siyempre, recipe ko to. Kaya ako ang masusunod kung anong gusto kong gawin. Kung meron ngang breaded pork chop at meron naman breaded chicken, eh sa akin, meron ding breaded balut. Simple lang naman ang gagawin dito. Una, isasawsaw mo yung balot sa harina, pagkatapos sa itlog naman, at pagkatapos, syempre, sa panko breadcrumbs. Napakasimple lang ng aking recipe. Pero hindi ko alam kung anong kakalabasan nito, kung masarap nga ba to or hindi. Pero huwag kayong mag-alala dahil sasabihin ko naman yung honest review ko dahil ako mismo ang titikim nito. Sa ngayon, manood muna kayo ng aking balot recipe. So ayun na nga, prinito ko na yung breaded balot ko. Habang priniprito ko yung balot ay sinimulan ko na rin na ihanda yung mga gagamitin ko para sa sauce ng aking recipe. Simple lang yung sauce na gagawin ko. Una, nag-chop muna ako ng bawang at sinunod ko na rin yung sili. Inalis ko lang yung buto. Pagkatapos, hiniwa ko ng pahaba at saka ko chinap-chop katulad ng nakikita nyo. Bali, naprito ko na yung balot. Nakalimutan ko lang makunan. Sa ngayon, focus muna tayo sa sauce dahil ito ang magbibigay ng linamnam sa prinito natin na balot. Ginisa ko lang sa kaunting mantika yung bawang at sili. Inantay ko na magkaramelize ng konti bago ko linagay yung butter. Makalipas ang ilang sandali ay naglagay na rin ako ng kaunting toyo at oyster sauce. Siguro sa tansya ko ay 1 tablespoon din yung rami.
Pero sinunod ko lang kung anong sinasabi ng puso ko. Char. <laughs> Pagkatapos ay binudburan ko rin ng kaunting paminta. Pero di na ako naglagay ng asin dahil maalat na yung toyo at oyster sauce. At ang sabi ng puso ko ay okay na daw yung sauce. Kaya inalis ko na sa kalan at sinunod ko na rin na banatan yung pang-garnish ko para sa plating ko mamaya. Kinailangan ko lang ng cherry tomato at white onion. Tapos prinito ko lang ng saglit. Tapos yung onion, medyo tinusta ko ng kaunti. Uulitin ko, ito'y gawa lamang ng aking kathang isip. Ibig sabihin, ngayon ko lang to naluto at hindi ko pa alam kung anong magiging lasa at resulta. Sa ngayon, manatili lang sa panonood kung paano ko ito plinating at pagkatapos, sasabihin ko kung ano talaga ang hatol ko sa sariling gawa ko. At eto na nga ang honest review ko sa sarili kong putahe. Masarap yung sauce, sakto lang yung alat at tamang-tama lang yung sipa ng sili. Medyo di ko lang nagustuhan yung balot mismo dahil ramdam na ramdam ng bibig ko yung balahibo ng sisiw. Matabang siya kung di mo isasawsaw sa sauce since di ko naman siya binudburan ng asin. Kaya ang puntos ko para dito sa aking recipe ay 7 out of 10. Honest review yan ha, at walang halong pabebe. Muli, ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor, at ingat!